Oh, isa. Oh, putol na yan. Tinira niya. Isa. Aha. Dalawa. Oh. Yan, ito. 35 pesos. Oh, wow, ang bait eh. Ah. <laughs> Hindi ako makapaniwala. Tingnan mo naman. Kung kailan mo pinababayaan. Oh. Pinababayaan na yan, ha? Uy, yan na naman tayo mga ka-farmer. Isang panibagong araw. At tayo naman ay may bad news dahil yung bagong tanim nating papaya, tinira na ng gansa, mga ka-farmer. Pero ilang piraso lang naman. Sabi ko mukhang kailangan namin maglatag ng net simula doon hanggang doon. Kasi dito naman sila nanggagaling sa tubig. Umaakyat sila eh. So siguro hanggang doon sa may kasoy, makapaglatag kami ng net hanggang dito sa may dulo ng loft ng kalapate. Sayang po yung ano, sabi ko wag mo na munang replant. Hayaan mo na munang yung sira. Nandyan pa naman yung ano, dilig-diligan na lang mga seedlings. Kasi kung lalagyan natin yan at hindi pwede namang ilatag yan, no? Yung harang na yan. <laughs> Yun nga lang, may lulusong na naman sa panda, no? Wala eh, kailangan po kasi walang matitira. Tindi talaga kasi ang nangyari, malinis yung ano eh, malinis yung paligid. So parang ang nangyayari, yung papaya, yun lang ang nag-iisang kulay green. Eh, alam niyo naman po ang gansa. Talagang ano, buti kung madamo, eh, ano siya. Kumbaga na hindi niya mapapansin yung papaya. Eto mahirap ito, namatayan yata ng ano si Bebe, halaman, ayan, no. Kailangan talaga ng dilig eh. Mukhang papatay na. Sana makarecover. Ayan, tatanim pa rin po kami ng papareplant ako ng ano. Kahit igitna nyo na lang.
Sunugin na lang dito, no?
Ha?
Sunugin.
Kahit dito na lang sa daanan siguro ipunin sa gitna.
Hmm.
Walang mapeperwisyo, wala naman dadaan pa eh. Oh, mamayang hapon wala naman dadaan. Gitna nyo na lang. Yung ano, hukay mo ako no, kung kagaya dati na dito na.
Okay.
Dito lang sa layer na to. Tapos yung kalabasa natin, ay ano, ampalaya. Yun na muna ang project mo ngayon. Yung dito kaya, nadala yung papaya? Hindi naman.
Ewan ko kuya. Hindi ko nakapunta dyan.
<laughs> Ah, hirap yung gansang ito ah. Perwesi. Perwisyo. Sabi ni Kong manok kuya, hindi ka. Ako gansa yan. Gansa. Ang pag ako'y nainis eh, mahal pa naman ang puhunan natin dyan sa gansang yan. Pwede naman sigurong ikulong. Kaya lang kasi tubig kasi ang hinahabol nila eh. Tubig po eh. Nasaan na ba yung mga tinanim niya? Isa. Dito wala. Ayun. Isa. Naku, nilapit niya pa naman doon. Dalawa, tatlo, apat. Yun doon, siguradong dadalihin. Ito, hukay pa lang. Ayan, tataniman niya pa lang pala. Ito kailangan lang po ng magambol ng maigi. Ito makaka-recover pa. Gusto ko sanang maggata ng ano, papaya na may manok. May kasamang atay. Yun ang favorite ko din eh. Isa sa mga favorite ko. Tapos may malunggay na konti. Ayan oh. Marami-rami na ring malunggay. Kaya lang mag-apritada na lang daw sabi ni Papa Yam. So ayan, naglagas po yung ating mahogany. Kaya ang daming dahon. Pero maganda na din to, ah, mulching to. Ewan ko ba kung bakit pinalilinis nila. Ako, okay lang sa akin to eh. Sa akin kasi yung dahon, wala nang problema. Mabubulok naman yan eh. Na, bakit pinalilinis?
Bubulo kahit na dyan, no? Pinalis niya ate.
Oo. Di, maganda nga yan. Alam mo kung bakit?
Sabi mo nga, maganda, fertilizer pa sa kanila.
Fertilizer, tsaka yung pag nagdilig ka, hindi matutuyo yung ano, na mulching.
Meron pa silang naka-stock na tubig, no?
Oo. Hindi basta-basta matutuyo dahil nako-cover niya yung ano. Ang daming bunga oh. Kalaban ng ano ah. Kala nyo pati ano, may kalaban din po yan. Oh.
Mm.
Hindi to, wag mo nang galawin, Kong.
Okay.
Ito pa pala isang pili natin dito, mga ka-farmer yan. Hindi masyadong naalagaan ito. Pero buhay pa rin naman. Ayan. Ano na bang ginagawa nila? Bakit sinunog lahat? Sabi ko nga, Oh, natanim na ni Kongkong yung tawag dito. Hindi pala ako nakapagpakain ng kalapate. Yan, kinuha na po yung kalapate ko. Goodbye na tayo sa kalapate na ano, yung lima. Kaya lang, mali nga po yung singsing na pagkakalagay ko. So sa BOTC, hindi na po siya makakasali. Battle of the Champion. Sa regular race na lang siya. Kasi dalawa naman yung singsing. Pero okay lang. Meron din daw na ilang mali na <laughs> pagkalagay. Wala din, sablay. Oh, ito na yung ampalaya. Sabi ko, asikasuhin ng maigi. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan, 10. Tapos ayusin din po. Kulang sa tali. Lalagay tayo ng tali. Alam ko meron pa ako dyan ah. Na tali eh. Saan kaya ayan? Ayun yung mga kangkong oh. Ayan oh, sana kumapal po ito mga farmer. Ayan. Sana ay kumapal dahil magandang ano. Marami kasi nakuha nila. So tingnan natin ano. Sana dumami. Ayun oh, nandun sa kabilang side. Kaya lang malakas din po yung ano, marami po talagang kumain yung tilapia. Malakas lang kumain. Linis-linis muna. Bebe, tumulong yan. Chicken ko muna pala yung ating mga papaya doon sa kabila. Maraming nadali. Putol. Science. <laughs> Tapos, ayan na yung ating mga ano, mga farmer mabolo. Siguro mga 3 months, eh, 2 to 3 months, maglalaglagan na po ito. Shoutout pala kay Ate Mer. Ayan. Siya po ang ano, mahilig sa mabolo. <laughs> Ayan, dami na yan. Maglalabasan pa po yung iba. Kaya mahaba ang ano niya, may haba ang season niya, no? Fruit season, mahaba. Kain muna tayo ng mga ibon. Ayan, tingnan natin dito. Maaga na dilig to ni Kongkong. <laughs> Kuya, dinilig ko na yan ng maaga, sabi niya. Ito pala iniwan niya dahil may bunga pa yan. Tapos kinaganda nito, naaabot niya na yung tubig. So ayan oh, nadilig na po yan. Kaya lang, tingnan nyo naman, nakarating po dito yung gansa. Dali, ilan kaya siguro? Sabi ni Kongkong, kuya, 10. Sabi ko, wag naman kung 10. Oh, isa. Oh, putol na yan. Tinira niya, isa. Aha. Dalawa. Oh. Yan, ito, 35 pesos. Pinutol. Tatlo.
Ayan. Gansa yan, gansa. Tatlo, apat, lima, anim, pito. Pambihira, dami. Walo, siyam. Ay, patay lahat dito. Oh, tinira lahat dito. Oh, farmer, dami pala. Kaya sabi ko, wag na muna tayo mag-replant. Katayin na muna yung gansa. <laughs> Lagyan na lang ng ano, ng net mga farmer, net dito. So, wala tayong magagawa kundi maglatag ng net dito. Kung hindi, wala tayong matatanim. Yung manok sana, eh, for the meantime, dyan na muna sila. Pero pag malaki naman na po yung ano, pwede na natin silang papasukin. So, next project, maglalatag po kami ng net dito. Uubusin ito. Uubusin po ito. Parang wrong move itong gansang ito. Ang ganda pa naman sana. Tutuwa ako. Lalaki. Kaya lang, kung mapaparami natin, perwisyo naman. Hindi ko naman makatay-katay at napakamahal. Hindi naman sila pwede talagang ano, dito talaga sila sa fish pond. So, hanapan na lang natin ng solusyon. Gawa na lang po ito ng net, latag. Tapos dun muna, kulong din. So, hindi sila makapasok. Yun. Yun na lang po muna gagawin natin. Wala tayong ibang solusyon dyan. Sila tumira niyan, di manok. Manok pa muna ang pinagbintangan ni Kongkong. Sabi ko kung hindi. Ano yan? Gansa yan. Binunot eh. Kung manok, kakaykayin yan. Eh walang pinagkaykayan, no? Unahin muna yung ng paayan. So, ayun, nakarating dito, no? Nakarating po dito. Ibigay ko pa pala yung kalabasa para maano niya na din. Tapos ayun nga sinasabi, oh, pag nagdilig siya ganyan, dapat talaga medyo bubungkal-bungkal talaga. Maya't maya, bungkal. Ay, okay. Dahil pagsubok sa pagtatanim. Wala pa insekto ha, gansa pa lang yan. <laughs> Tapos silipin natin yung palay mga ka-farmer yan. Pakita ko po sa inyo dahil ilang araw natin hindi makikita. Pero ayun nga, si Allen daw ay may lagnat. Ilang araw na palang linalagnat. Sabi ko kay Tatay Bong, pacheck niyo yung platelet, baka mamaya dengue. Dahil pabalik-balik daw pong lagnat. So maganda nang ma-check. Ganda ng nyug natin, no? <sighs> Ganda. Isa ka sa magaganda ha. Galingan mo. Gagawa tayong tuba. Dami pala kong. Ang dami. Di mo na, wag mo na munang i-replant yung ano doon. Wag mo muna papalitan. Kakainin din yun. Kailangan malatagan. Pagbalik namin, latagan natin ang net.
Ngayon dito kuya, pag maano mo.
Ay, hukayan mo na.
Sa gitna kuya, oh.
Di, mga isang di pa ang pagitan.
Hindi, yung dito niya kuya, po, yung test niya.
Yan, send mo dyan, yan, yan.
Ayan.
Tapos isang dipa naman, dito naman uli. Ganon. Yan. Yung hukay lang na medyo ano, ganon din ulit, no? Lagyan mo ng ano.
Yung pabilog kuya, no.
Oo. Tumutubo pa yung ano, no?
Oo kuya, yung, oo.
Alugbati.
Tubo talaga lalo pag nagulan kuya.
Na?
Nagulan yan.
Mahirap din pala supilin na yan pagka ano, no?
Hindi mo na mapapatay yan kuya.
Ha?
Hindi mo na mapapatay.
Tumutubo din, oh.
Oh, dami pa oh.
Kaya nga, oh.
Ano?
Mga buto yan.
Buti.
Oo.
Tatanim na dito ngayon ito kuya.
Oo, meron ng buto dun eh. Tapos yung kalabasa, naandyan na din. Bigay ko na sa'yo.
Oo.
Dami uli yung bunga. <laughs> Yung sili nga, anuhan mo din. Lagyan mo din ng fertilizer, kong.
Yeah.
Sabay diligan mo.
Ito kuya.
Oo, oh, ang bait eh.
Ang dami bunga no.
Ah. <laughs> Hindi ako makapaniwala. Tingnan mo naman. Kung kailan mo pinababayaan. Oh. Pinababayaan na yan, ha? Wala pa rin bunga.
Lalo na kung diligan pa ng kuya.
Na?
Lalo na kung diligan ng araw-araw yan.
Oo.
Ay. Hindi lang yung bunga ang bibigay niya.
Di ba nagtatanim ka din dati niyan? Kaya lang pag nagbagsak presyo, 2 piso, no? Naalala ko dati si Tatay Chris. 2 piso, 1 kilo.
1 kilo, 2 piso.
Iiyak ka talaga.
Hindi ako sobrang mura.
Sa bundok, tinatanim din yan, ano?
Oo.
Oh, siling panigang mga ka-farmer. Ano din? Matagal din ang buhay, no, kung no?
Matagal buhay kuya. Kahit na 5 taon.
Dami, maabutan mo pa na, ha?
5 taon. Oo kuya.
Nagpupuno ba yan?
5 taon nagbubunga yan. Basta huwag mo lang titigilan dilig.
Dilig tapos hala, fertilizer, no?
Tapos konting abon.
Parang sili din talaga siyang ano, no? Mas maigi siya sa kamatis itanim. Kasi ang kamatis, sandali lang.
Bilis lang yun kuya.
Ilang pitasan ka lang.
6 na buwan, wala na yun.
Oo.
Ayun, matagal yan.
Ikaw na pala magpakain, baka umalis kami bukas.
Kalapati kuya.
Kalapate na eh.
Nandiyan lang ang pagkain, o kuya.
Una, andyan ang pagkain. Pagka kinapos pagkain, meron pa doon isang sako sa garahe. Marami akong natututunan sa kalapati dito sa mga tropa eh.
Oo, marami ka talagang matutunan kuya.
Sila pala, inakay pa lang, binibilad na. Na, yung mga inakay, nakabilad na.
Pwede rin yun kuya. Ang mukha nung kaibigan ko dun, oh.
Para tumibay daw.
Ang alam ko dyan kuya, lagi pa pinainom na ano yan eh, pambuto eh.
Vitamins.
Pagdating ng 2 araw, painumin mo na naman ulit.
1, 2, 3. Diyan na yung kalabasa.
Oo, para tumubo na kuya na. Pag nadidiligan naman.
Ayun. May nag-text dito yung dati daw 9.5 pa. Matagal na yun. Wala pang ano nun, 9.5 ah, nung matagal na, mga 3 years ago.
9.5 kuya.
Yung lechon daw, mga 25 kilos.
Ha?
10K. To ano, matagal na yun. Ayun nga daw, sabi ni Ka-Farmer Anthony, magdagdag siya ng 10 piso kasi medyo nagmahal na naman daw yung soya. Pakain sa baboy ba?
Hmm.
Siyempre, hindi naman pwedeng hindi siya kumita, di ba? Mapuputol. Pag hindi siya nagkumita, hindi na siya mag-aalaga. Hindi wala na tayong baboy.
Hindi na kuya.
Oh. Problema malaki. Eto, hindi ka ba nagtanim nitong siling ito?
Hindi kuya.
<laughs>
Ako nagtanong yan. Tatlo yan eh.
Maanghang. Kahit ito lang, hawakan mo.
Mga kuya.
Maanghang na sa kamay. Lalo na yung hinog na hinog. Nako po, huwag mo nang hawakan.
Ayan, short video tayo dito sa ating palayan mga farmer. Ayan. Humabol na. <laughs> Humabol na po. Pero ayun nga, yung may mga may nagbo-brown brown mga farmer. At yung kinonsulta naman natin yung ating mga kaibigang consultant natin, eh sabi niya normal daw po yun sa hybrid rice. Tapos, pero magpapa-spray na rin po ako ng zinc. Ayan. Kasi, ayan o, yung may nagba-brown. Yan mga ka-farmer ang problema namin. Pero, ayan, gumanda naman na po. At medyo humabol na. Nag-green na siya. Pero mukhang kailangan mag-spray dahil marami ang nangangain. Ayan, meron pong mga nangangain. So, kailangan natin mag-spray ng insecticide na dito. Hindi na po pwedeng hindi mag-spray. Ayan oh, meron na pong kumakain. Uod siguro to. Sayang naman at ayan, naka-recover na siya. Berde na siya mga farmer. Ayan, naiwan na. Yung kabila dilaw na rin oh. Kailangan na rin ng fertilizer noon. Humihingi na rin. Kailangan na rin bumerde sila dahil yung insekto sa atin pupunta dahil alam nyo yung green na green, eh ano po yan, attractant yan sa mga insekto. Pa-recover na sila mga farmer. Ayan. Ito, kulang na ng nitrogen. Dulo ng ano naman to, dulo ng dahon ay dumidilaw. Ito ang problema natin, yung may pula-pula na kumukulot. Pwede ring potassium. Pero nagbigay na po tayo ng potassium, kaya kung ano man, nasolve na natin yan. Baka yung mga lumang ano na yan, lumang dahon. Pero yung susunod niyan, eh ano na. Ano na, berde na. Ano ba to? Tingnan natin yan. Ayan oh. Oh. Oop. Natin, parang may kumakain na. Ang ganda nung pagkalumot niya oh. Lapit na naman tayo magpatubig. Spray sana ako ng ano ngayon eh. O kailangan talagang magpa-spray. Iiwan ko na lang kay Papa Yam.
Para makapag ano. Sinabi ko na kay Tatay Bong yung drum seeder. Maganda naman yon. Actually, para ka din namang ano eh. Subukan natin, sabi ko nga. Eh, di naman siya malulugi sa akin. So, samahan niya akong mag-explore sa pagtatanim ng palay. Kasi sabi ko yung iba, mahirap daw talagang alagaan yung hybrid. Pero sabi ko nga tay, mahirap. Magdadagdag ka ng kaunting ano sa abono. Tapos yung sa spray, kaya nga yung pag-i-spray minsan may extra income sila sa akin sa pag-i-spray kasi alam ko naman pong mahirap talaga. Pero ayun, tingnan natin. Kasi mahirap talaga yung old habits baguhin. <laughs> Yung nakasanayan ng ilang dekada, 'di ba? Pero marirealize din naman nila at masasanay din na, oy, mas maganda pa rin pala kahit medyo pagod, pero mas malaki naman ang inaani. So mas malaki ang kita. Diba? So ayan mga ka-farmer, kami po ay abangan nyo pala, kami po ay mag-adventure ano. Subukan namin silipin ng Subic dahil ito ay April na, panahon na po ng market season na. So ayan, para maiba naman. At malay mo makailang market tayo. So ayan, abangan nyo na lamang po at subaybayan. At tatawagan ko din pala yung aking kaibigan si Ray. Dadalawin ko din po siya mga farmer. So ayun, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat at magandang buhay.